My gosh, ako ay basang-basa. <laughs> Masaya. Masaya tong mga pinagagagawa ko. Masaya. Natutuwa naman ako. Kape. Adik ako sa kape. Napakasarap. Lalo na pag may kasama. Kaya ngayon, isasama ko kayo sa mga kapehan na hindi ko pa napupuntahan kasama ang kung sino man. Paano malalaman pag walang tao? Ngayon ay nandito ako sa... Saan tayo?
Kaypian.
Kay
<laughs> Inulit lang. Pero nandito kami ngayon, I mean, sa Bulacan. Ninakaw nila ako dito. Hindi ko rin...
Kailan namin sige.
Hindi, wala kaming ninanakaw. Mahilig ba kayong magkapehan? I mean, kayong dalawa? Wala tayong ninanakaw, ah.
Wala.
Wala. <laughs> Bilang.
Ako ano, bihira lang. Pero si Sai araw-araw.
Hala.
Lagi nag-aano sa akin ng kape.
Ano araw-araw.
Ano mas...
Favorite niya ano, matcha.
Ay, in-spoil na agad sa mga <laughs> tao yung favorite.
Yung pabang.
Uy, hindi ah, favorite ko yung matcha kasi favorite mo.
Ay, grabe yung partnership.
So, kaano kasi, karime ng pangalan ko.
Nila, dikit na dikit.
Oo, matcha.
<laughs> Matcha, oo.
Amat na matcha. Ang galing, ang galing.
Matcha. Tsaka masarap din matcha.
Yung
Diba?
Itong kapehan na pupuntahan natin o iinuman natin ngayon, nanggaling na kayo dito. Wow. Ano na?
Oo, ang daming beses na.
Ay! <laughs> Ibig sabihin, staple na to sa relationship nyo.
Oo, simula noon ng trabaho ko, dito na kami kumakain.
<laughs> Dami na pala, ano?
<laughs> Ang dami na ako napuntahan.
Lagi kami niyan nagde-date.
Tapos ngayon kasama nyo na yung third wheel.
Mm.
<laughs> Oh, first time ko rin palang tumird wheel.
<laughs> Sa susunod sana ikaw meron ka ng dala. <laughs>
Meron naman akong dala sila. <laughs> Kasama ko kayo, guys.
<chuckles> Hindi, gusto ko yung ikaw.
Hindi ako mag-isa. <laughs> Sino sa inyong dalawa yung pinakamahilig talaga sa kape?
Si Sai.
Ako?
Ah, si Sai.
Hmm.
Galing nga.
Mm.
<laughs>
Nagtutugma sila. Partners nga talaga. Partners.
Araw-araw ko pa namang kasama eh. <laughs>
<laughs>
Kailangan naman na talaga.
Ba't parang sawa ka na? <laughs>
Alam mo na yung buong pagkatao eh.
Oh, tama naman. Tama naman.
Okay, sige. Tikman na natin yung kapehan nyo at lumayas na tayo dito.
<laughs> Ano yung camera mo,
Hindi, iwan na natin sila dyan.
Ayun. <laughs> Bye-bye. Wala na naman tayong ano, payong.
Ang daming tao ah. Parang ganda. Ang daming humans.
Kaya hindi lang kita yung bibig ko. Pag umaraw.
Sobrang liwanag. Nandito nga pala kami ngayon sa...
Okay, kape, okay. <laughs> Kulang sa energy. <laughs>
Tangina, uwi na ako.
Ayun.
Kakain talaga kayo kanin? Thank you po.
Di pa ako
Huwag yung aesthetic. Ano in order nyo dito kadalasan?
chicken.
Basta ako caramel macchiato.
Ay no, chicken.
Sige, titikman ko tong spicy nila.
Chicken bar.
Dalawang classic fried chicken with rice. Matcha latte.
Nakikita ko yung gustong bilhin niya eh.
Isang caramel macchiato ice, ma'am, tapos dalawang matcha latte na ice.
Siya akong kaibigan, bibili ko.
Mat na lang po.
Caramel.
What?
Apo.
Yun, minsan na lang.
Naka ano naman yun, naka Chanel. <laughs> 300,000.
Hindi, kay KB na lang.
Yeah. At least dito, solo na natin. Ooh, lamig pa. Anong ina-expect niyo dito sa kapehan na to, na episode?
Episode. Na-expect ko lang mabusog eh.
Open forum.
Oh, open pa rin.
Open forum.
Open forum ako.
Mabusog lang, no?
Mabusog lang.
Hindi mo ako na-miss.
<laughs> Best din siyempre.
Hindi ako na-miss. Hindi ako na-miss.
<laughs>
Gusto niyo lang yung pagkain.
Agala lang sa trabaho eh.
Ano, shy type. <laughs>
Walang bentahan ng droga.
Nahihiya, nahihiya.
Ay, bentahan ng droga. Wala ba tayo ng droga?
<laughs> Wala, wala.
Walang ganun.
Good idea.
<laughs>
Oo, cheese fries.
Tapos Emil. <laughs> Ginagawa dun.
Staple nila to dito. Parang bestseller, ganun.
Yung ano?
Yung price?
Hindi.
Hindi naman siguro. Parang ano lang ata yun, snacks lang. Meron ka bang ano?
<laughs> Huwag dito sa pader.
Meron naman bubble gum.
<laughs> Sa pader.
Ito na.
Diyan na lang.
Wala ako resibo, meron na resibo rin.
Idisawsaw mo na lang dito. Yan ang 100, no? <laughs>
Sa libo na. <laughs>
Yabang.
Yabang.
Yaman.
Yabang.
Kasya. Hindi ako ano, endorser ng ano, OK Cafe ah. Hindi ko binabayaran ng OK Cafe dito.
Mm.
Kahit sponsored.
<laughs> Ayaw. Tama naman, tama naman. Lasang cheese fries. Kumbaga walang labis, walang kulang.
Pare-parehas lang.
I mean, hindi siya yung sa labas na klase ng fries. Yung mga 10 piso, hindi naman yung ganun.
Hindi, ganun talaga buhay.
Ikaw ba, Sai, may trabaho ka rin? Pagod ka rin ngayon?
Panggabi ako.
Yes. <laughs> Ayun, para akong nagti-third wheel simulator.
<laughs>
Ganun lang. Ganito pala yung feeling ng third wheel.
Hindi, balang araw din yun.
Nakikinig lang sa kanila, kumakain.
Dalawang ice matcha latte, sir.
Oh, thank you.
Paano ba?
Chiching!
<laughs> Umpisahan mo na.
You know. <laughs>
<laughs> Yeah.
Paano ba to? Wala kasi sa bundok na ito eh.
<laughs>
Yun, lasang gubat.
<laughs> Ang sarap.
Yung masarap, masarap.
<laughs> Sarap.
Ayun, matcha latte. Hindi naman. Lasa siyang tsaa.
Tsaka ano.
Japanese matcha.
Medyo matamis nga lang siya.
Ano kaya ang Japanese matcha? Ano te? Premium flavor sa mga cafe.
Yung matcha.
Kasi hindi siya matamis.
Kumbaga hindi siya matamis talaga.
Parang ngayon nga lang siya sumikat yung matcha. Kasi dati wala naman siyang ano, di ba?
Yung matcha.
Yung, oo.
Oo.
Diba? Ngayon may mga KitKat matcha na, may mga King matcha na.
Pero yung, tama ba intindi ko? Yung matcha latte ba, ano yan? May kape ba yan? O wala?
Meron.
Meron. Okay.
Latte siya.
Latte. Yung mga ngayon puro.
May mga matcha latte kasi na may coffee base.
Yung mga puro. <laughs> Tumatamis sweetener, kaya matamis.
Tsaka ano, depende sa gatas.
Ayun na yung chicken.
Ay, yung chicken. <laughs> Okay na, no?
Ay!
Okay na.
Ayun na.
Ito, staple na nila to. Best seller.
Oo, one of the best-selling dish. Di, tig-isa kasi tayo.
Ito buksan.
Gagi, ang sarap nga. Kakaiba siya.
Ano te, niluluto talaga.
<laughs> Luluto talaga.
I mean, ano, hindi siya yung ready to serve.
<laughs> Deep fried.
Yung term eh.
De, pero nagigets ko.
<laughs> Hindi nakastock.
Oo, hindi yung parang sa fast food.
Oo.
I mean yung sa, oo.
Oo, hindi yung init-init lang.
Pero itong chicken na to, ito yung mga typical na maayos yung pagkakaluto, yung hindi mo malalasahan din sa iba. Kumbaga, may sarili silang secret herbs and spices siguro. Sarap ng anghang niya eh. Tsaka yung gravy din, kakaiba. Hindi ko siya natikman kahit saan. Pati sa ibang fast food din, hindi ko pa natitikman yung gravy niya. Ang sarap. Tapos yung serving din ng manok niya, kung tutuusin, malaki rin siya. Hindi siya yung maliit. Pwede kang magtatlong rice kung trip mo. Solid. I mean, astig. Kumbaga, masasabi mong memorable yung pagtikim mo ng classic spicy chicken nila. Na dito lang, sa kapehan na to. Bali, in-order ko ngayon ay caramel macchiato. Siyempre, naghahanap tayo ng caramel macchiato na masarap. Itong caramel macchiato nila dito, bestseller to.
Oo.
Bestseller daw to. Dapat pumasa to sa akin. Ay, we? So, ganito yung lasa nila. Di ko alam kung, di ko sure kung may caramel. Di ko nalalasahan yung caramel.
Parang siyang caramelized na yung beans. Ang weird. Hindi ko maintindihan. Parang yung beans habang ni-roast nandun na yung caramel. Parang ganun. Pero nalalasahan mo nga yung macchiato. Sadyang hindi lang to yung in-expect ko na caramel macchiato. Pero masarap. Matamis siya pero hindi yung tamis na kailangan na tamis. Oh, dapat nandun din kasi yung pait. Pero ang weird nga.
Oo, yung parang may
Oh, parang yung beans niya nga, tinunaw na dun sa caramel. Tapos yun yung ni-roast. I mean, yun yung ginrind dito. Eh, ewan ko, wala siyang caramel ba to? Caramel ba yan? Caramel ba yan?
Oo.
Ah, ito na yun. So parang caramelized sprinkle nga. Hindi lang din to yung i-daily ko na caramel macchiato.
Iba siya sa macchiato.
Cheers! Happy birthday, man! <laughs> Happy birthday!
Basta birthday ko.
3 months birthday. Hi guys! Pinaghiwalay. Oh my gosh, nakakaya pala dito. <laughs> Tapos ganito pala yung feeling nyo. Kaya pala dito, may mga tao sa harap. <laughs> Sino bang gusto niyong unang sumagot?
Saan?
Ah, sige, si Matt na lang. Sa tingin mo, Matt, nahanap ba yung love sa kapehan?
Pwede, kung makikita mo dun.
Makikita mo.
Oo. <chuckles>
May kakilala ka na ba na wala.
Ay, hindi. Pero possibility siguro meron, oo. Kunyari nagtatrabaho ka sa coffee shop, gano'n.
Ikaw?
Hindi. Ay,
Hindi.
Meron sa ano, di ba, love at first sight kayo, gano'n.
I mean, parang para sa akin kasi ano, love is everywhere. Ganon.
Eh?
<laughs>
Philosopher?
<laughs>
<laughs> Ano sa tingin mo yung magandang relationship o partnership?
Ano? Siguro based on experience na lang. Magandang relationship yung marunong makipag-communicate, syempre.
<laughs>
May ano kayo, ready to compromise. Kunyari, hindi siya pwede sa ganito, edi ikaw mag-a-adjust ka. Ganon. Tapos, most of all, siguro yung support. Support sa lahat, ganon.
Oo, support.
Kunyari, wala siyang pera, edi ikaw muna.
Oh, ikaw muna.
Tapos ganon. <laughs> Tapos wag ano, walang bilangan.
<laughs> Wala akong pera, ikaw muna. <chuckles> Oo, walang bilangan.
Kumbaga nag-a-adjust.
Oo, ganon.
Kumbaga nag-a-adjust.
Yung talaga mostly para sa akin, yung nag-a-adjust, ganon.
Oo. Kaya dapat ano, marunong kang tumayo kayong dalawa, hindi lang yung isa. Kagaya nasa balita sa FB, yung isang lalaki walang trabaho, tas yung babae lang meron.
Oo, ganon.
<chuckles>
<laughs> Oh, kumbaga hindi naman yun na yung partnership nga naman kapag isa lang yung kumikilos.
Oo.
Partnership kasi, dalawa kayo, ganon.
Oo, 'pag partnership kailangan mutualism siya, eh.
Mutual talaga.
Mm.
Oo, hindi siya yung parang parasitism, parasite ka lang gano'n.
Mahirap. <chuckles> Oo, gano'n.
Pwede naman yung parang kay Venom.
No, sinisipsip kasi sinisipsip mo lang yung ano, eh, tao.
May gano'n kasi 'di ba, yung tipong oo, yung energy niya.
<laughs> Kaya parang iba yung
Parang iba yung sipsip.
Hindi, sinisipsip mo yung yaman ng isang tao hanggang sa maubos siya, gano'n.
parang hindi siya magandang partnership kapag ganun.
Oo. May mga ano kasi parang relationship na sasabihin, "Eh, ganito ako, eh, dapat accept mo ako ganyan."
Oo, gano'n.
Mm.
Oo.
'Di ba may mga gano'n? Hindi puwedeng gano'n. <chuckles> Kasi mag-i-stay ka sa ano Nag-i-stay ka lang sa isang place 'pag di ka umalis, <chuckles> gano'n.
Hindi daw pwede ganun, Matt.
Parang ako yun. <laughs>
<laughs> Hindi naman.
Masha pa more.
Uy, hindi, ah. Ang layo na nga niya sa dati, eh.
Oo, malayo na ako sa dati.
<laughs> Layo na si Matt sa dati. <laughs> Paano nyo napagtatagumpayan yung hurdles nyo sa relationship nyo?
Siguro yung ano, pagtutulungan, gano'n.
Yung support nga.
Kasi yun nga, kasi si Sai kasi nung wala siyang work, siguro ako muna yung nagpo-provide sa kanya, gano'n.
Mm.
Pag may kailangan siya, di bibigay ko.
Mm. Oo, gano'n.
Ang sweet naman nila. Ang sweet nyo, guys.
Hanggang sa magkaroon siya ng work, di gano'n. Babawian na lang din.
Gano'n.
Kasi nung wala rin naman akong work, parang siya lang din sumusuport sa akin. Pag may nagugutom ako, gano'n. Suportahan lang din. Hanggang sa maging successful.
Siguro sa experience namin kapag nagtatampuhan kami ganyan, hindi kami yung tipong bangayan on the heat of the moment.
No, patawaran lang, gano'n.
Kailangan mag-ano, cool down. Kung hindi ka pa okey, di wag muna tayong mag-usap, ganyan. Ta's 'pag okey na tayo, lalapit siya, yayakap, tapos magso-sorry, ganyan.
Ay. <laughs>
Umiiyak pa nga siya minsan, eh. Alam mo ba 'pag gano'n yung lalaki umiiyak sa'yo, mas ano, manly siya tignan sa'kin kasi pinapakita niya yung ano, vulnerability niya. Mas maganda yung gano'n kasi yung communication.
Dapat ano, mapagkumbaba ka lang, gano'n.
Oo, gano'n. Saka niyo pag-uusapan yung problem.
Parang di ka rin magiging successful sa buhay pag di ka mapagkumbaba eh. Hindi nakita ko kay Sir eh, kay Sir Joby.
Oo, totoo. <chuckles>
Mapagkumbaba lang, gano'n.
Wait lang, sino? May lalaki ka?
<laughs> Kaya siguro gabi
Lalaki sa office.
Ba't may lalaki?
ka na umuuwi, ah.
<laughs> Akala ko partnership niyong dalawa.
<laughs>
Sinong sir?
Hindi, para kasi may nakikita ka sa ibang tao na ano, gusto mo meron ka rin sariling trait na gano'n.
Kumbaga ginagawa mo siya inspiration.
Parang inspiration, role model ba?
Role model.
Gano'n. Hindi na tayo sa bahay. Ikaw.
Nakakaya.
<laughs>
Nakakaya, guys. Caramel macchiato, 4 out of 5.
Matcha. 5 out of 5. <laughs> Ubus ko na eh, sarap eh.
Wow. <laughs>
Matcha latte, lasang gubat daw. <laughs> Pero masarap, 5 out of 5.
Bukat na mamag pa.
Tataas nila.
6 out of 5 pala. <laughs> Gano'n.
6 out of 5.
Okay, sa ibang kapehan naman sunod. Cheers!
Cheers!
Happy birthday, ma.
Happy birthday po.
Ako, baka mag-ano na si Ate Day.
Thanks. Thanks. Ha?